Hi, good morning mga Tibod workers. Dito na naman tayo ngayon. Early tayo mag-duty kasi may tatapusin tayo ngayong Sunday. So ito yung mga sagot sa tanong dati kung bakit bigla na lang mag-revise schedule sa trabaho. Na tulad ng full force ang sabi, tapos bigla nagiging lane set up or clean up at saka selected workers. Ito kasi yan, ang production department ay siyang nangangalaga sa pagbibigay ng schedule at booking, yung nag-order sila ng isda. Oo, marami silang in-order na isda at kinukonfirm yun sa mga nag-deliver ng isda na marami talaga. Pero nung pagdating dito sa loob ng planta, ang nangyari, may mga bagay na dahilan kaya biglaan na nagiging hindi na siya pwedeng gawing sardinas. Una, sobrang liit ng isda na kung tutuusin, hindi siya pwedeng gawing sardinas kasi pag maliit, half siya ang mawawala pag naluto. Kasi ano yan siya eh, pag katulad na ganito, haba, magiging ganyan na lang siya. Kasi pag naluto. So yun. Kasi mawala na yung tubig niya pag naluluto. So lumiit siya. Pangalawa, pag madumi. So pag madumi at nakitaan doon ng dumi na hindi siya pwede gamitin, so yun na nga, automatic i-reject yung isda at mapupunta sa fish meal. Pangatlo, pag ang isda natin ay gina-cook test, yung tinatry na iluto, tapos tinatry na kainin. Pagkain, makati siya. So, ibig sabihin, hindi siya pwede gawing sardinas. Siyempre, pag makati, hindi na siya pwede. So, dahil nagkadulot na yan ng allergy at contaminated na yon. Kaya, automatic yun siya ay nagiging reject. So, sa panahon na yan, imbis na full force, magte-text or magpaalam ang production sa lahat ng mga agency or co-ops na ito ay magiging lean set up kung meron pang isda na matira or selected cleaners or clean up na lang. So, sana po inyo pong maintindihan kasi hindi naman siya orada-orada ang pag-checking dyan. Meron niyang panahon. Always lang na tayo mga tibod workers o kahit hindi tibod workers, basta nagtrabaho sa planta, na maging ready. Kasi minsan nga, may mga time din na no work or walang trabaho, pero biglaan na magdating ang mga isda na i-deliver. So, bigla na magiging full force at may trabaho. So, yun na nga, always lang tayo vigilant sa ating trabaho. Paggabi tayo, pag alas 4, tingnan natin kung full force ba or no work ba, may isda ba, at kung tayo ay pang Day shift, alas 4 din ng umaga, tingnan natin kung full force ba or hindi. At least alam natin kung ano, kung no work o bigla nag-purpose, makapapasok po tayo at hindi po tayo makapag-absent. Hindi po natin pwede sisihin si Tibud o ang ibang agency dahil may proseso po kung bakit bigla na nag-revise. At hindi po natin yun hawak at hindi po yun hawak ng planta dahil sa mga problema kanina na sinasabi natin, yung maliit ang isda, pangalawa, yun na nga, dubok, or open belly, yung tiyan, ano na, wasak na, hindi yun siya pwede gawing sardinas. So yun lang, sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon at paki-share ito sa mga kasamahan para mawala na yung away-away at mga masamang salita dito sa comment section at sa atin. Sa ngayon, enjoy muna natin dahil marami ang isda sa Century at tayo ay magtrabaho at inganyo natin ang mga hindi pa nagtrabaho na mag-apply para sila din ay magkabenepisyo sa maraming isda. Maraming salamat. We love you.